Magandang araw, magandang buhay, mga kasari, kasuper, kanegosyo, kasingle mom ko dyan. November twenty-five, twenty twenty-three, time check is four eighteen p m Heto na naman tayo bilang tindera sa panibagong araw ng ating mga gawain sa araw-araw na paulit-ulit na ginawa ng Diyos. <laughs> Sa araw-araw, ikaw na nga ang namili, ikaw pa rin ang mag-aayos ng iyong mga pinamili, di ba? <laughs> Nakakaloka. Sabayan pa ng pagiging nanay, di ba? Sobrang nakakaloka talaga, di ba? <laughs> So, heto yung mga pinamili natin kaninang umaga na pinakamaraming pinamili natin ay yung mga chichirya, di ba? Chichirya pa more! <laughs> Habang tayo ay nagdi-display naman ng mga pinamili natin, pag-usapan naman natin sa isang sari-sari store kung ano nga ba yung mga items na maliit ang puhunan pero fast moving. Siyempre, sa mga maliliit na puhunan na yan pero fast moving sa ating sari-sari store o sa kahit saan man ng mga sari-sari store ay yung ating mga chichirya pa more, di ba? <laughs> Number one na fast moving o mabenta yan sa mga sari-sari store yung mga chichirya dahil bata man o matanda, may ngipin o wala, pipi man o bingi, ay bumibili ng ating mga chichirya, o di ba? <laughs> Lalo na mabenta yung ating mga chichirya para sa mga lasinggero at lasinggera dyan, mga tanggero at tanggera dyan, o diba? <laughs> Kasi nga ginagawa kadalasan na pulutan ng mga lasinggero at lasinggera, tanggero at tanggera ang ating mga chichirya pa more, diba? <laughs> Ang mga chichirya ay huwag ismulin dahil hindi lang pangpulutan ng mga tanggero at tanggera, lasinggero at lasinggera dahil pang-ulam na rin. Dahil kung minsan may bibili sa akin ng mga customer o suki, ate, pabili po ng chichirya dahil pang-ulam ko po, hindi po kami nakabili ng ulam sa palengke dahil wala pong pambili. O, diba? Nakakaloka. <laughs> Kaya aminin man natin mga kasari na kung minsan tayo rin ay nag-uulam ng ating mga chichirya pa more. <laughs> Kaya ang mga chichirya natin level up na, diba? O, diba sana all level up. <laughs> Sumunod naman sa mga maliit na puhunan pero fast moving sa ating sari-sari store ay syempre yung ating mga biskwit. Dahil ang mga biskwit ay kadalasan binibili ng ating mga customer sa araw-araw para pambaon ng kanilang mga anak papasok sa school or pwede rin naman na pagpasok sa trabaho Kaya binibili ng ating mga customer or pwede rin naman na pang merenda natin sa araw-araw, di ba? <laughs> At syempre, sumunod naman sa mga listahan natin, sa mga maliit na puhunan pero fast moving sa mga sari-sari store ay yung ating mga noodles. Sa araw-araw, simula pa lang sa umaga ay binibili na ng ating mga customer o mga suki ang ating mga noodles dahil kadalasan pang almusal, pwede na rin pananghalian, pwede na rin pang merenda, pwede na rin pang hapunan ang ating mga noodles. All around na, di ba? <laughs> Hindi kagaya ng dati na talaga ang mga noodles ay ginagawa lang natin na pang merenda. Pero ngayon, pang ulam na. O di ba, san ka pa? <laughs> Biruin mo ang isang piraso ng noodles, kadalasan ay inaabot ng dalawang katao na ang pwedeng makapag-ulam. O minsan nga pagkatipid-tipid pa talaga mag-ulam ang iyong kasama sa bahay. Tatlong tao o diba sa halagang twelve pesos sa tindahan ng noodles or eleven pesos ay napakatipid na talaga. Kaya talaga hindi mawawala ang ating mga noodles sa araw-araw na bentahan natin or fast moving sa ating tindahan. Isa pa sa mga maliit na puhunan pero fast moving sa mga sari-sari store ay ang ating mga itlog dahil kagaya rin siya ng mga noodles na simula pa lang sa umaga ay binibili na ng ating mga customer o mga suki dahil pang almusal, pang tanghalian, panghapunan at kung minsan pa nga ay kasama pa yung pang merenda lalo na sa mga walang budget na mga customer natin. Bilang sari-sari store business owner ay huwag natin hayaan na maubusan tayo ng mga items ng mga fast moving sa ating tindahan dahil dito mas mabilis natin napapaikot yung ating puhunan kaya mas mabilis ang pagunlad ng ating negosyo. Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari business.